And dito, palata siya ng palata guys, yung dami niyang sauce, kita niyo naman. What's up everybody? Welcome back to our channel.
Hello, hello, hello guys!
So guys, nandito na naman tayo sa panibagong mukbang and taste test.
Ating mahiwagang lamesa.
Ang gagawin natin ngayon is,
Kakain tayo ng maraming maraming pasta.
meron tayong spaghetti party ngayon. So,
Spaghetti party tayo.
spaghetti battle.
Yes.
<laughs> So, without further ado guys, ilabas na yan.
Let's start this.
<laughs> Ilabas na yan.
O, ano ba yung unang lalabas?
So, ito ang una naming binili, guys.
Fatboys.
Pizza sa Fatboys. Next is, ay, spaghetti.
Pizza, spaghetti sa Fat Boys.
Sorry. So, next is KFC.
Next is sa KFC. Tapos next is Greenwich na may paano. Hindi ba wala ano tawag dito sa Greenwich? Tinapay. Basta tinapay yan.
Garlic bread.
Tapos spaghetti.
And sa Jollibee.
Jollibee spaghetti. Tapos, and lastly is McDo spaghetti.
So, yan guys, kita ba?
Yan.
So, yun na nga guys, umpisa na natin sa price.
Yes. Ang Fat Boys is 75 pesos.
Etong sa Fat Boys, this one is 50 pesos.
Oh, mura lang ah.
This 60 pesos.
This one is...
Jolly Spaghetti is 50 pesos din. And McSpaghetti is 50 pesos.
So, titignan natin guys kung worth it bang 75 pesos tong ano, presyo ng Fatboy Spaghetti kaysa sa mga branded.
And sa tingin mo, anong pinakamagandang packaging dyan?
OMG.
Kasi guys, sa marketing alam mo naman na napakahalaga ng packaging kasi guys, kaya mahalaga ang packaging, yun yung unang tinitignan ng mga customer.
Pero parang sa akin na tong ano.
Siyempre kapag appealing siya, bibili mo yan, diba?
Yes. Ito sa akin KFC.
Para sa iyo, KFC maganda.
Yes, sa akin KFC kasi pag ito, di ba na UUP ito, nasisira, kawitan.
Pero sa packaging niya, pero napakasimple niyan, guys. Maganda to.
Yung sa ano.
Parang ano lang, parang ang liit niya lang, tapos ganun.
Dahil sa mga sulat-sulat. <laughs>
Parang kapares niya yung packaging nun sa may yellow cab. So guys, para sa akin ito, para naman kay James ito.
KFC.
So guys, kayo bahala. Yun na nga guys, umpisa na natin yan. Haluin na muna natin lahat.
Tsaka natin sila balikan isa-isa. So yun guys, habang hinalo namin to, <laughs> stay put lang kayo dyan.
Nood lang kayo dyan. Tingnan, ano mabuksan?
So yun, sa paghahalo, kita na natin kung sino yung maraming sauce, kung ano yung magandang pasta.
Paano ba ito? Lala.
Dito sa KFC, kita nyo naman, medyo maputla siya guys. Dito naman sa Greenwich, I mean, ang dami-dami niyang sauce guys.
May pag ganito pa to.
Ang dami niyang sauce. Kita nyo naman, medyo hindi siya malata. Pero, bakit medyo super dark yung kulay niya, hindi siya red? Yun.
Medyo kulang nga siya sa kulay din yung Fatboys.
Medyo malata rin siya guys. I don't think kung palata siya ng palata guys yung kulay niya. Ano nangyayari?
Ito sa Jollibee, ganito talaga to eh.
Sa Jollibee,
Same. Pag paulit-ulit na lang na binibili, ganyan talaga ang kulay.
akin na yan.
Iba naman kutsara.
So, ito si Jollibee, kita niyo naman guys.
Oo, ang sarap na sa McDo.
Red na red. And, sakto lang yung sauce niya, hindi sobrang dami, hindi naman kulang. Yun. Tignan natin mamaya kung sino talaga yung masarap.
Sa lasa naman. Oo, ang ganda na sa McDo. Ang sarap. Tignan. Yan guys.
So,
So yun guys, tikman na natin ngayon and kilatisin ko sino talaga ang pinakamasarap.
yan.
Unahin na natin tong Greenwich.
Yes, guys.
So yun na nga.
Sobra.
Guys, kung ako sa inyo, kung sa 60 pesos, may pag ganito na.
Kailangan may patinapay talaga.
Bili na kayo niyan.
Sobrang milky.
So, ang alat.
Medyo oo nga eh.
Parang nasobrahan sa sauce. Medyo maalat yung sa Greenwich, guys. Or, I don't think kung
Medyo maalat nga siya. Parang sobrang-sobrang nga siya sa sauce.
nasobrahan. Kanina naman nakita nyo nung hinahalo ko, parang nasobrahan nga siya sa sauce. And siguro kaya ang alat niya.
And next naman natin is
Pero masarap siya, guys. Kasi kung meat lover kayo, kung gusto niyo yung lasa ng parang beef na beef or something, yan, bagay yan sa inyo.
sobrang dami niyang meat, guys.
And punta naman tayo dito ngayon sa KFC.
KFC na maputla.
Punta talaga tayo sa KFC, ano? Medyo maputla nga siya nung hinahalo ko kanina, parang kulang siya sa sauce. Pero, don't judge a book by its cover. Tignan rin natin kung masarap. Sakto lang, whatever.
Sarap naman. Parang gano'n lang talaga, maputla lang talaga. Pero malasa din siya, no? Kasi parang ang konti niya.
Hindi masyado. Hindi masyado. Parang maasim na hindi maintindihan. Kung may hinanap ka talaga yung parang spaghetti na spaghetti, hindi ito yun.
Ikaw.
Guys, ang konti ng pasta niya.
Oo nga, ang konti lang.
No?
As you can see, guys, dalawa pa lang kami. Ayan na lang siya.
Eh dito parang nakailang ano ka na, kuha ka na. Ang dami pa rin.
<laughs>
So yun guys, ito na yung pangalawa.
So next naman natin tong Fatboys na medyo may kamahalan, 75 pesos.
Guys,
Oo, pero parang mas maputla to.
mas maputla pa siya kaysa sa KFC.
<laughs>
Tignan naman natin. Parang kahit ang gara ng amoy.
At wala siyang lasa. Lasang pasta siya. OMG.
Spaghetti ba to?
Parang
Tama naman in-order ko spaghetti ah. Hello, Fatboys.
wala siyang lasa. So, ayun na nga.
Para tayong kumakain ng pasta lang.
Scam. Pasta lang. As in pasta lang. Kaya pala nung hinahalo ko siya, amoy na, pagbukas ko sa box niya, amoy pasta talaga siya. Hindi katulad dun sa iba.
Yun. Guys, siya pa yung pinakamahal ah.
Ayoko na.
75 pesos.
Kaya sa Jollibee, OMG.
Pero yun nga, medyo marami siya kasi nakailang kain ka na rin. Ako nakailang kain na rin. Marami pa.
Nakatig dalawa pa lang tayo.
Unlike dito sa KFC talagang Ang konti talaga sa KFC guys.
So, ayun. Next natin is yung number 1. Parang sobrang palaging binibili. The favorite one.
Jolly Spaghetti. And,
Red na red siya.
kita nyo naman guys yung hinalo kanina. Medyo talagang red na red siya and hindi naman siya sobrang sauce, hindi naman kulang.
Ooh. Ang sarap. The best. Sarap. No?
Ito yung parang talagang Pinoy na Pinoy na spaghetti.
Pinoy style spaghetti.
Yung kaka-start pa lang, ubos agad.
Sarap.
So yun guys. So dito naman tayo sa last spaghetti natin, which is yung McDo.
Yes. Isa din to sa masarap.
So masarap naman yung sa Jollibee, I think. Ayan, ito na.
Ang lasa.
Sarap siya. Parang di na nagkakalayo yung lasa ng spaghetti ng Jollibee and sa McDo.
Jollibee. Spaghetti ng McDo.
Pero kung mapapansin nyo or kung maaalala nyo yung dating spaghetti ng McDo, hindi ganito yung lasa niya. As in, parang kalasa niya lang yung tong sa na medyo mas marami lang nga lang sauce.
KFC.
Unlike dito sa KFC, talagang konti. Pero ngayon, iniba ng McDo yung spaghetti nila. Naging
Saucy na.
nakakaiba. Ang sarap.
So, ayun na nga guys.
So yun guys, mag-rank na tayo kung sino yung pinakamasarap or dun muna tayo sa hindi natin na medyo nagustuhan. Top 5 natin. Akin pang top 5 ko is itong Fatboys talaga.
Yeah. Hindi na namin siya nakain. Kanya.
And sa akin pang number 4 ko, ikaw, anong number 4 mo?
Itong KFC.
Akin pang number 4 ko naman is yung Greenwich kasi sobrang alat niya guys. Ayun na nga, ito nung dito sa Fatboys, kulang na kulang sa lasa. Sa Greenwich naman, sumobrang sobra kaya naging maalat na.
Baka kailangan nga dun, dapat pinagsama natin.
So number 3 ko is tong KFC because
<laughs> Ako naman, number 3 ko is Greenwich. Masarap naman siya.
number 3 ko tong KFC kasi parang siya talaga sa limang to, yung nasa middle. Sakto lang. Sakto, hindi maalat, hindi masyadong tabang.
Hindi sobra. Number 2 ko naman guys is itong McDo.
Number 2 ko rin talaga is McDo. Guys, sa McDo, naging parang Filipino style na siya. Unlike dati, parang iba talaga yung
Na Italian, di ba? Oo nga, parang nag-iba na nga yung lasa niya.
ano niya, spaghetti niya dati. So, ayun. And na-found out namin, guys,
Bless you.
Pag nag-dine in ka ng McSpaghetti and sa tingin mo kulang sa sauce or ayun, pwede pa dagdagan sa kanila.
Pwede pa dagdagan? Wow! Ngayon ko lang nalaman ah.
Yun naman, napaka-generous ng McDo for that. And I don't think kung lahat ng store nila ay naggagawa ng ganun.
Available. Pwedeng gawin yon.
Oh! Doon na tayo sa number 1, which is, kitang-kita naman, ubos na.
Tumaob na.
<laughs> Yung sa Jollibee. Siyempre, I don't think,
Yes, sobrang sarap ng Jollibee.
hindi naman siguro sa dahil nakasanayan na palagi ito yung binibili or, kasi, sure ako, marami nakaka-relate dyan. Bata pa lang, Jollibee spaghetti na.
Yes.
May
Mga pasalubong, ganun.
factor din yung parang nakasanayan mo na or ayun, dahil nga Filipino style, medyo
Pero yun na, oo nga, yun na rin talaga kasi yung nakasanayan nating lasa ng Jollibee.
ng spaghetti.
Spaghetti.
So, guys, lahat naman to masarap.
Pera lang sa ano,
Yun nga, hindi, lahat.
Fat Boys. <laughs>
Ang explanation naman dyan, guys, is,
Baka yung hindi lang mamiti or masos.
hindi, lahat yan, guys, masarap. And kanya-kanya sila ng lasa. Meron silang distinct taste na hinahanap din na siguro ng ano natin, taste buds natin.
Yes, iba-iba sila ng lasa. Bawat tao. Yes.
So, para sa amin lang to, guys, itong pinagrarank namin. Kung nakarelate ka, guys, comment down below.
Sa amin lang to.
And kung nag-disagree ka, <laughs> comment ka lang din.
Yes.
Para sa amin, yun na nga, pinakamasarap tong sa Jollibee and next yun sa McDonald's.
<laughs> Yes.
So, shoutout muna tayo. Hello kay Charles Sibal and kay Elijah Valenzuela.
Kay MJP Jr., kay Jaren Castro.
Kay Diane Membrano and kay Rian Rubiano. Hello sa inyo, guys.
Tsaka hello nga din pala kay Melbelly Polinar, tsaka kay Pam.
Hi, Pam!
Hi!
And hello kay Ira Kim na palagi sumusuporta ng pagmumukbang natin.
Yes, palaging... Yes. Palagi siyang nanonood.
And kay Sherwin na busy ngayon dahil graduating siya.
Ooh, good luck!
Good luck sa'yo, Sherwin.
Congratulations in advance!
Yun, congratulations in advance. Sana next na bati namin sa'yo is congratulations kasi graduate ka na.
Graduate ka na.
So, hello nga rin pala kay Ate Mia.
Yes.
Hello nga pala kay Ate Dayan, kay Ate Julie, kay PJ Adamas, and kay JA.
Kay PJ, hi! Hello sa inyo dyan.
So, yun guys, kung bago ka pa lang sa aming channel, make sure to subscribe.
At kung nagustuhan mo tong video na to, guys, yes, i-like nyo na yan.
I-like mo na yan. I-like mo na yan, guys. So, kung gusto mo ring ma-shoutout, comment down <laughs> below. Ang arte.
Shoutout namin kayo.
Kala mo naman sikat, eh, no?
<laughs>
And, lastly, gusto lang po namin magpasalamat sa inyong lahat dahil 1,000 subscribers ng JMJ's PH, and continue to support us, guys, sa
Dahil 1,000 subscribers na kami. Thank you sobra. Thank you sobra sobra sa pag-support, guys.
pag-support kahit madalas na ginugutom namin kayo.
Hello sa mga takaw or kagutom, kapatay gutom, kahit ano man tawag sa inyo guys.
<laughs> Katakaw. <laughs> Hi sa inyo dyan.
Thank you very much sa inyo. Yun. See you on our next video guys. Thank you very much for watching. Bye!
Bye!